Good morning mga boss. Meron tayong gagawin doon na Hilux, no? twenty seventeen model. So problema yung mainit yung lamig, buga ng aircon. So si sir nag-inquire na sa akin last week siguro at nagsabi na ano, no, from saan pa kayo galing yan, sir?
Quezon Province.
Quezon. Quezon Province mga boss. So uh, doon kasi ang gusto ay iba-bypass yung heater. Tapos ano pa yung isa, boss? Babaklasin yung yung gear ng servo. So babaklasin yung gear ng servo para daw hindi na umikot. So lahat lahat naman yung mga boss pangsamantala, pero magkakaroon ng problema pa din, no? So ngayon ang ginawa ko, in-scan ko, kailangan ma-solve natin. Tapos ito, na-scan natin, mayroon tayong nakita na limang code. Pero magpo-focus tayo dito sa aircon, ano? So yan. Tingnan natin yung sa aircon kung ano nagiging problema. Yan. So, lost communication with panel. Tapos, yan. Ito yung mga boss yung problema niya, no? Uh, yan yung code. Yan. Ang problema dyan ay mainit yung buga ng aircon kahit malamig naman yung tubo. So, uh, uh, i-reading ko muna, no? Scan, uh, start natin tapos lagyan natin ng gauge. Kaya mga boss, so kakalasin na natin yung ano, no? Ito, babaklasin na natin to para ma top para makalas natin to. Uh, para mabuksan natin yung matanggal natin yung servo motor niya dito. So, baklasin ko muna tapos update. Ayun mga boss, so nakalas na natin yung servo motor, no? Medyo masikip lang. Ayan. So, dukot lang to, wala tayong wala tayong binaklas na ay, hindi tayo nabaklas na dashboard, no? So, dukot lang siya mga boss. Ito yan. Uh, repair muna natin. Tapos para matesting natin, ano, kasi sila sir ay galing pa ng Quezon Province mga boss. Okay, update ko kayo pag na-repair na. Okay mga boss, so pagkatapos natin repairin, ito na siya. Intact lahat, intact lahat yung mga gear niyan dyan, no? So wala tayong kinalas. So ni-repair lang natin, nakita nila sir kung paano natin repairin, ano. So yung mga ibang nagtatanong, uh, bakit hindi natin napakita, ano, siyempre, no, kaya mga pinagbabawal na teknik yun. So dapat ano lang, limited lang, no. So yung pinapakita. So yan, gusto nyong makita, pwede kayo pumunta dito, pagawa din kayo. Okay, update ko kayo, kabit ko muna sa unit. Mga boss, so ito na, uh, kakabit na natin to dito. So i-testing na natin.
Kakabit na natin dito. Tapos nandyan pa yung danggil ng scanner natin. Ayan, oh. Okay, so pagkabuo, salpak natin. Tapos yun, na reset natin sa program. Yung long nose. Reset tayo sa program. Tapos yun, palinisan na lang kaya natin itong blower. Sobrang dumi, oh. Ayan, oh. Pababa ko na rin to. Palinisan natin, oh. Baklasin ko muna. Okay mga boss, so katapos natin repairin, ngayon ito. Ah, tingnan natin itong kumana to kung maggagalaw na siya dyan, ano. Dapat iikot yung sa servo motor niya. So pindutin natin ito. Naka-dyan yung ano niya. Ayan. So pindutin natin kung gagalaw. Ayan, kita nyo gumagalaw na mga boss. Ayan. So ibig sabihin, working na siya, ano. Ayan na. So isang pindot para bumalik lahat. Yun, okay. So reset ko lang muna yung program. Tapos tingnan natin ito. Ayan, reset natin yan. Yung mga boss, so tapos natin ma, ano, ito na yung pinaka ano niya. So type of freon one R one three four E. So wala na siyang ano, uh, D T C. Ayan, no, zero na nakalagay. Tapos ayan, so may reading. May reading, okay. So, update kayo. So ngayon, uh, okay na to. Punta tayo dun sa loob, titingnan natin kung malamig na ano. May ano na, sir? Malamig na. May lamig na? <laughs> So, ito tayo mga boss. Ayan. So, hindi pa natin naibalik na maayos yan. Kaya yung hangin niyan, medyo may sabog pa, ano. Pero, ayan na siya. So, nineteen ang temperature. So, working lahat, working lahat yan mga boss, no? Ayan. Uh, ito tayo. Sa kabila. Dito yung scanner natin. Yun. So, ito na siya. Ano ba ito? Tawagin mo nga si sir. Pakita ko sa...
Nandyan sa loob.
Ah, nandito sa loob si sir. Oo. Pakita ko sa kanya yung ano. No D T C na.
D T C.
Yan. So, wala na tayo mga problema sa kanya, no? Ito tayo sa E C M. Ah, live data. Okay.
No D T C. Dito sa kabila. Aircon tayo, sir. Ayan.
Ayos na.
Zero na. Pero pasokin natin para makita mo rin. No D T C. So, dito sa loob. Ayan. May mga reading na lahat yan. Wala dito. Zero na siya. So, yun. Okay. So, ito yung mga boss. Ang mileage niya ay yan.
seventy-one.
<laughs> So, ito tayo mga boss, ano. Yan na natin dito. Ah, ibalik na natin ito. Bubuhin ko na lang para magiging okay na lahat. Tapos, yung reading niya ng compressor ay ito. Yan. So, kaka-start lang yan. Tapos, ano ko na, para makauwi na sila sir ng ano, Quezon. Tan yan, tanggalin mo na yung ano. Bubuhin ko na to. Okay. Kapag may katanungan kayo mga boss, message na kayo sa page o di kayo tawag sa number na nandyan sa S Q. Yun lang. Thank you.